Hello mga karosas, ayan na oh. Yung ilaw namin sa kantahan namin. First time niya ayusin, kaya ayan, umilaw na siya. Pwede na magamit ulit, matagal na nakabakante yan, hindi nagagamit. Kaya ayan, mapakinabangan ko na naman siya. Kaya matagal na rin akong hindi nagkanta-kanta, ngayon lang uli. Ngayon lang uli nagkakanta-kanta para mahasa yung boses natin na pangit. Ito naman. Patay mo nga. Tingnan ko kung ano, iilaw pa yan ulit. Yung nag-ano yan, nag-iiba-iba ang kulay niyan eh.
Kaya siya nag-iiba-iba. Kaya siya nag-iiba-iba kasi yung pag pinatay yung kabila. Ayan o. Ayan. Tapos pag pindot mo uli, mag-iba uli siya yung kabila naman. Isang ano naman. Yung letter A naman.
Oo nga, nag-iiba-iba yan pag inaan.
May A and B kasi yan. A saka B.
Kaya nasira ka agad yan na ano, kasi kung sino-sino humahatak kasi niyan.
Tapos, tapos papaliwanagan mo, maliwanag ito. Ayan o. Ayan, maliwanag na siya. Tapos pag gusto mo yung magkuhan lang,
Tingnan mo, in-order ko sa Lazada yan, ilang araw lang, sira na. Pagkabit pa lang, sira na. Ayan, nakakalat yung mga ano ko. Ayan na mga karosas, tapos na yung pinaayos ko na ring light. Ayan na siya. Pwede ko na magamit siya uli. Matagal-tagal na rin ko na nakabakante. Nag-umpisa pa lang ako mag-YouTube. Ayan na yung ano ko, na naipundar ko yan. Kaso napabayaan na siya dahil sira na nga. Kaya hindi ko na inano na ipa, ano, kala ko hindi na maayos. Buti na lang nakatago pa pala yan. Ngayon nakalkal ko doon sa pinaglagyan ko. Tinry ko ipaayos sa mister ko. Ayan, naayos siya. Ayan, ayos na. May magagamit na ulit ako. Wala akong pambili na eh. Kaya ayan. Pwede ko na magamit pag nagkanta-kanta ako ulit. O kung ano man ang gawin ko sa pagbibideo. Ayan, may gamit na ako ulit. May magagamit na pag madilim. Ayan siya.
Magkantahan na tayo ulit. May magagamit na tayo na ilaw. Pag madilim. Maganda talaga pag mayroon kang ganyan. Maliwa, malinaw siya. May tatlong taon na rin yan. Nag-umpisa pa lang ako mag ano ng YouTube ko. Gamit. Nakabili ako ng mga gamit, pati itong mic. Yan. Yung mic. Ngayon, hindi na siya napapalitan. Kahit na may sira, inaayos na lang. As,
Yung mic mo ito.
mm, ayan. Ayan yung mic ko. Medyo may diferensya na rin yan. Naayos na rin. Kasi mahirap na bumili kahit mura lang. Mahirap ng pera ngayon. Kaya pagtiyagaan na lang natin ayusin yung mga sira. Okay.